Dapat sana ay isa lamang itong pangkaraniwang biyahe ng tren. Isang paglalakbay mula punto A hanggang punto B, na walang mga paglilihis, pagkaantala, o sorpresa. Ngunit, gaya ng madalas mangyari, bihirang sumunod ang buhay sa ganoong kasimple. Mahigpit na hinawakan ni Nina ang kanyang tiket habang sumasakay sa punong tren. Ang hangin sa labas ay humihiyaw na parang di mapakaling espiritu, and mga snowflake ay dumikit sa kanyang maitim na buhok. Inayos niya ang kanyang scarf at sumiksik sa iba pang mga pasahero upang hanapin ang kanyang upuan. Ang kanyang destinasyon ay Albany, kung saan naghihintay ang rehearsal dinner para sa kasal ng kanyang kapatid na babae. Hindi talaga gustong pumunta ni Nina, lalo na dahil sa tensyon nilang magkapatid, ngunit ang mga obligasyon sa pamilya ay parang lambat na lagi siyang hinuhuli, gaano man kalayo ang kanyang tinatakbuhan. Kumadyot ang tren at umusad at napabuntong hininga si Nina. Sa wakas, umupo siya sa kanyang pwesto at kinuha ang kanyang luma ng paperback. Ngunit bago siya tuluyang makalubog sa mundo ng kanyang binabasa, isang malalim na boses ang pumigil sa kanya. "Uy, parang nasa upuan ko yata kayo." Tumingala si Nina at nakita ang matalim na titig ng isang lalaking nasa late 20s. Matangkad ito, may magulong chestnut na buhok, bahagyang tabingi ang ngiti, at may backpack na nakasabit sa isang balikat. Ang ekspresyon nito ay humihingi ng paumanhin ngunit matatag. "Seat 16A?" tanong niya, nakataas ang kilay. "Oh!" sagot ng lalaki, ipinapakita ang kanyang ticket. Napabuntong hininga si Nina, naghahalongkat sa kanyang bag para sa sariling ticket. Isang tingin at nakumpirma ang kanyang pagkakamali. Nasa 16A siya, ngunit malinaw na nakasulat sa kanyang ticket ang 16C. "Mukhang akin nga ito," bulong niya, kinuha ang kanyang gamit at lumipat sa tamang upuan sa tabi ng aisle. Umupo ang lalaki sa tabi niya na may ngiting nakahinga ng maluwag. "Salamat, ako nga pala si Alex." "Nina," sagot niya ng maikli. Bumalik sa kanyang libro. Wala siya sa mood makipag-usap. Pero mukhang si Alex ay nasa mood. "So Albany? O dadaan lang?" tanong nito, inilabas ang isang notebook at ballpen mula sa bag. Tumingin si Nina sa gilid niya, nagdadalawang isip kung sasagot. "Albany, ikaw?" "Pareho," sagot niya, nagsusulat ng kung ano sa kanyang notebook. "Job interview." Tumango si Nina. Sinusubukang mag-focus sa kanyang libro, ngunit nakakaabala ang presensya ni Alex. Mayroon itong di mapakaling enerhiya, kumakalog ang ballpen sa pahina at paminsang-minsang tumitingin sa bintana habang lumalakas ang snowstorm. Tumakbo ang tren ng halos isang oras bago biglang huminto. Nagbulungan ang mga pasahero sa kalituhan habang ang boses ng konduktor ay umalingawngaw sa intercom.
Mga ginoo at ginang, dahil sa matinding lagay ng panahon at problemang mekanikal, titigil muna tayo dito ng hindi tiyak na oras. Humihingi kami ng paumanhin sa abala. Napabuntong hininga si Nina. Siyempre, mangyayari ito. Sinilip niya ang kanyang telepono, ngunit walang signal. Sumandal si Alex sa kanyang upuan. Mababang bumulong. "Ayos to ah." "Ayos hindi ang salitang gagamitin ko." Iritadong sabi ni Nina, ramdam na niya ang tensyon sa kanyang dibdib. Magagalit na naman ang kapatid niya kapag hindi siya nakarating sa rehearsal dinner. "Uy, isipin mo na lang ang maganda sa situation," sabi ni Alex. "At least, mainit at tuyo tayo." Tiningnan niya ito ng masama, ngunit ngumiti lang si Alex. "Hindi ka masyadong optimistiko. Ano?" "Hindi," sabi niya ng diretso. "Hindi talaga." "Fair enough," sabi ni Alex. Kumibot ang balikat. "Pero dahil natigil na tayo, bakit hindi na lang gawing masaya? Gusto mo maglaro?" Maglaro? Oh, 20 questions? Truth or dare? Kahit ano para lumipas ang oras. Nag-alinlangan si Nina. Pagkatapos ay napabuntong hininga. "Sige, 20 questions. Ikaw ang mauna." Nagliwanag ang mga mata ni Alex. "Okay." Paboritong libro? Madali, Pride and Prejudice. "Klasikong pagpili," sabi niya, tumango na parang sumasang-ayon. "Ikaw naman." "Ah, bakit Albany?" tanong ni Nina. Sandaling natigilan ang ngiti ni Alex, ngunit mabilis na bumalik. "Nag-a-apply ako para sa trabaho sa isang non-profit, programa para sa kabataan." "Nakaka-inspire," sabi ni Nina. Nagulat. Inakala niyang corporate type ito. "Ikaw naman," sabi ni Alex. Ibinalik ang usapan. Nagpatuloy ang laro at kahit naiinis siya kanina, natagpuan ni Nina ang sariling hindi nababahala sa presensya ni Alex. Kaakit-akit ito sa simpleng paraan at ang mga tanong nito ay nagbunyag ng lalim na hindi niya inaasahan. Nang kumadyot ang tren at umusad ng saglit, tapos huminto ulit, halos hindi na niya napansin. Lumipas ang mga oras at ang mga pasahero ay naging balisa. Mainit at masikip sa loob ng tren, at ang pangakong snowstorm ay naging ganap na blizzard sa labas. Si Nina at Alex ay pumunta sa dining car, ngunit paubos na ang mga merienda. Nagsalo sila ng isang bag ng pretzels at dalawang tasa ng malamig na kape. Tumatawa sa kakatuwang sitwasyon. "So, ano ang naghihintay sa iyo sa Albany?" Nag-alinlangan si Nina. "Kasal ng kapatid ko. Ako ang maid of honor." "Dapat? Sabihin na lang nating hindi kami magkasundo," amin niya. "Siya ang golden child at ako, hindi." Tumango si Alex ng may pag-iisip. Komplikado talaga ang pamilya. Pero ang mga kasal, tungkol yan sa pagmamahal, di ba? Baka pagkakataon na rin para magkaayos. Napairap si Nina. Ang optimistic mo naman.
"Guilty as charged," sabi niya, nakangiti. Pagsapit ng gabi, wala pa ring senyales na uusad ang tren. Sinabi ng konduktor na ang mga emergency services ay naglilinis ng mga rails. Ngunit maaring abutin pa ng ilang oras bago sila makausad. Nagtiis ang mga pasahero para sa hindi komportableng gabi. Si Nina at Alex ay kumuha ng pwesto sa sulok at nagsalo sa isang kumot na naiwan ng kung sino. Nag-usap sila hanggang hating gabi, nagbabahagi ng mga kwento tungkol sa kanilang buhay, mga pangarap at takot. Inamin ni Alex ang kanyang kaba para sa job interview, habang si Nina naman ay nagsabing hindi siya sigurado kung naniniwala siya sa klase ng pagmamahal na ipinagdiriwang sa kasal ng kanyang kapatid. Nang sumilip ang unang sinag ng araw sa mga bintana, sa wakas ay gumalaw ang tren. Nagdiwang ang mga pasahero at nakaramdam ng ginhawa si Nina at isang kirot ng kung ano pa. Ayaw niyang matapos ang paglalakbay. Habang pumapasok ang tren sa Albany, humarap si Alex sa kanya. "So, hanggang dito na lang." "Ooh," sagot niya. Biglang nawalan ng masabi. "Good luck sa kasal," sabi niya. "At hey, subukan mong ma-enjoy ito. Malay mo kung anong mangyayari." "Good luck din sa interview mo," sagot niya. "Sigurado akong magaling ka." Nagpalitan sila ng ngiti at pagkatapos ay nawala na si Alex na nilamon ng karamihan. Habang papunta si Nina sa bahay ng kanyang kapatid, hindi niya mapigilang isipin ang estranghero na nagbigay ng kulay sa isang miserable sanang biyahe. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, nakaramdam siya ng kaunting pag-asa na marahil baka nga ang mga pagliko sa buhay ay pwedeng magdala sa mga ekstraordinaryong bagay.